Muling napunta sa sentro ng atensyon ang pangalan ng aktres at content creator na si Ivana Alawi matapos siyang madawit sa isang kontrobersyal na isyong may kinalaman sa hiwalayang kinakaharap ng mag-asawang Kong Albee Benitez at ang kanyang legal na asawa na si Dominic Nikki Benitez. Ayon sa inilabas na reklamo ni Nikki na isinampa sa ilalim ng Republic Act nine two six two o ang Batas Laban sa Karahasan sa Kababaihan at Mga Bata, V A W C. Isinangkot niya si Ivana bilang di umano'y karelasyon ng kanyang hiwalay na asawa. Ito ay mabilis na naging usap-usapan sa social media at showbiz news sites, kung saan ang pangalan ng kapamilya star ay lumutang bilang isang third party, umano sa pinagdaraan ng marital issue ng mag-asawa. Sa kabila ng maiinit na espekulasyon, nananatiling tikom ang bibig ni Ivana ukol sa nasabing kontrobersya. Kahit palaganap ang balita at kaliwa't kanan ang opinyon ng publiko, tila piniling manatiling tahimik.